Nandito na si sir, yung nag-assist.
Okay sir, papasok pa lang kayo?
Ha?
Papasok pa lang sa trabaho?
Sino?
Kayo?
Opo.
<laughs>
Kaya inano ko, tinawag ko po muna kayo doon.
Ay, yung kasama ko, tinawag nakita ko.
Oo. May naawa kasi ako kasi ano, nakadapa eh.
Ay, nakadapa siya kanina?
Oo.
Self accident, sir?
Hindi, Nasagi, nasagi raw.
Ha? Ito po. Nasagi ng ano, ambulance. Opo. So ano sir, turn over ko na sa inyo.
Ah, sige sir, sige sir, sige sir.
Ha? Ano pangalan sir?
Sir lang, sir lang.
Ay, salamat po, salamat. Salamat po, kayo na po bahala dyan ha.
Sige sir, sir.
Kayo na po bahala dyan.
Sir, papasa na lang.
Opo.
Papasa na lang ako ng picture.